Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang Andrew Wiggins to Jerami Grant trade na. Nakalista na sa Warriors at ang balitang Anfernee Simons to Lakers kukunin. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa balak ng kunin ng Los Angeles Lakers si Anfernee Simons. Well, alam naman nga po natin sa ngayon mga kaballers na wala na nga pong balak pang panatiliin si D'Angelo Russell sa Lakers dahil napagdesisyonan na nga po mga kaballers ng kanilang front office na i-trade na ito sa ibang mga kupunan. Ibig sabihin nga po mga kaballers, gusto na nga pong kumuha ng Lakers mga kaballers ng panibagong guard na maaaring makatulong sa kanila at isa na nga po na matunog na pangalan na maaaring pumalit kay D'Angelo Russell ay itong guard ng Portland Trail Blazers na si Anfernee Simons. Yes mga kaballers, kagaya ni D'Angelo Russell, pareho nga pong sitwasyon sila mga kaballers dahil ibinalita na rin naman mga kaballers na gusto na rin naman nga pong i-trade ng Blazers itong si Anfernee Simons bago magsimula ang panibagong season. Kung susumadahin nga natin mga kaballers, gusto na nga po mga kaballers ni Rob Pelinka na magkaroon ng panibagong guard na maaaring makatulong kay Anthony Davis at LeBron James na makuha ang kampyonato sa susunod na season. Bukod pa dyan, kilala naman nga natin mga kaballers si Anfernee Simons bilang isang magaling na guard na maaasahan pagdating sa depensa, assist at kayang magtala ng malaking puntos. Ano sa tingin nyo mga kaballers, babagay nga ba siya sa koponan ng Los Angeles Lakers? Samantala, dumako naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa koponan ng Golden State Warriors. Sa ngayon nga po mga kaballers ay wala nga pong nakukuha pa ang Warriors ng panibagong superstar, kaya patuloy pa rin nga po itong naghahanap ng mga player ngayon na maaaring ipasok nila sa kanilang team para sa susunod na season. Para nga po sa kaalaman ng lahat mga kaballers ay mayroon pa nga pong slot ang Warriors para kumuha ng at least isa pang superstar. Bukod pa dyan mga kaballers, mayroon pa rin naman nga pong sapat na budget ang Warriors para sa isang bigating manlalaro. Kaya naman sa ngayon mga kaballers, sa kagustuhan na nga pong makuha ng Warriors itong si Jerami Grant ay kasalukuyan nga pong may lumabas na offer na ngayon para sa Portland Trail Blazers. Maibibigay nga po ng Warriors mga kaballers si Andrew Wiggins, Moses Moody kasama ang mga future draft picks at makukuha naman nga po mga kaballers ng Warriors itong si Jerami Grant. Sa kasalukuyan nga po mga kaballers ay pataas na nga po ng pataas ang chance na makuha itong si Grant, lalo pat gusto na rin naman nga pong i-trade ng Portland Trail Blazers itong si Jerami Grant, kaya abangan natin ito mga kaballers. So yun lamang mga kaballers, yan lang naman ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.